Daddy, yung pangako niyo na magretiro na talaga kayo, ha?
Oh, gusto bang hatiin ko naman ang dibdib ko sa apat na parte?
Ay, hindi, Daddy. Mahirap operahin yan.
<laughs> Ingat.
<laughs> Bye.
Bye-bye, ate. Ingat.
Bye-bye, ate. Ingat, ha.
Sige. Bye-bye, Mommy. Have a good time. <laughs>
Ingat ka, ha?
Ingat, Maricar!
Bye!
Alam mo, honey ko, mga anak, kahit hindi kayo nagrereklamo, hindi kayo kumikibo, alam ko ang mga pagkukulang ko sa inyo. Pero hindi pa huli ang lahat. Kung saan ako nagsimulang nagkulang sa inyo, doon ko rin sisimulang punuan ang pagkukulang ko sa
Mga anak!
Ang gugulo ng mga hayop na yun, ah. Kanta ng kanta. Puro birthday, puro birthday.
Muchachos! Kunin niyo yung tuna.
Ano, muchacho? Ano, alila mo pa kami?
Hindi! Ang ibig ko sabihin, kosa.
Aray ko!
Yumi!
Inaasar nga tayo niyan eh. Di upakan natin. Oo nga.
At hindi lang yan. Meron tayong pundador. Pundi. Ha?
Ha?
<laughs> May konting rubbing alcohol, tanduay, beer.
Talaga?
Talagang <laughs> pundido ka pag tinamaan ka.
Pundi-pundi na kami sa inyo! Puro kayo kanta! Ang pangit naman ang kanta nyo!
Kayo ha? Lalo ka na, boy. Kung kulog ka sa inyo, sa amin ka lang.
Sino may sabi? Ikaw!
Ah, hindi ako. Toits.
Oh, bakit ako?
Hindi ba kaya mo naman yan eh?
Sandali! Baka akala nyo, anak mayaman ako. Laking ampunan, Toits.
Wala akong pakialam!
Nakita mo? Pinahamak mo pa ako.
Hindi, warm up lang yan. Kita mo, hindi ko pa pinapawisan eh. Ay, pasali na ako. Ha? Teka, teka! Gusto mo na ako! Ha?
Ulit!
Hello?
Hello?
Good evening, May. Alas 12 na naman.
Anong kailangan mo sa akin? Nasaan si Brian?
Nasa mabuting kamay si Brian. Makinig ka mabuti. Makikita mo lang uli si Brian pag ginawa mo na ang pinagagawa ko sa'yo.
Anong...
Simple lang. Kilala mo ba si Carlos Alejo?
Carlos Alejo? Siya yung notorious na noon. Mga business tycoons at multinational ang tinatarget niya.
Very good, May. Very good. Alam mo ba kung nasaan siya ngayon?
Di ba matagal na siyang nakakulong?
Right again. Ikaw ang tao magpapalaya sa kanya.
Ha? Bakit ako? I'm just a journalist.
Who happens to have the maiden name of Bañares. You see, May, you're very special.